Mga kaiwaga, isang magandang pagbati sa inyong lahat. Narito na naman po tayo upang magbahagi ng isang kaalaman sa orasyon. Ito po ay ang orasyon pampalubag loob. Uh, i-share ko po ito sa inyo dahil po sa nag-request sa atin na isa nating taga-suporta sa ating TikTok, uh, gahanap siya ng orasyon pampalubag loob. So i-share ko lang po itong orasyon na ito. Ito po ay kailangan nyo pong dasalin ng pitong beses nyo pong gagawaan. Kailangan po maayos po ang pagkakasunod-sunod, tamang pong pronunciation para po gumana ang orasyon. Kailangan po nakapagpuder kayo o kaya nakapagpondo. Isa pa, kailangan po dapat nakapagdasal kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Yan lang po mga kaiwaga. Ito na po ang orasyon. Iran hang ahme Dios abertat it mentem suam dit ad binitatim dii. Pitong beses nyo po yung babanggitin para po gumana ang orasyon. At kailangan po siguraduhin nyo na kayo ay nakapagpuder at nakapagpondo. Kasi po yung pondo po, siya nagpapagana ng mga orasyon. At ang puder po, yun po ang